Magandang gabi. Welcome back to my video, my vlog. May narating sa akin na partial. So, i-open it natin to ngayon. Tingnan natin kung hindi tayo na-scam. At saka matagal ko tong hinintay. Matagal ko to hinintay. Ngayon lang dumating. Nakalimutan ko kung anong in-order ko. Sa TikTok to. Nag-order ako sa TikTok. So, ay, oo nga pala. Mm-mm, alala ko yung pang ano niya, pang sa fats. Uh, ah. Sakit ng ulo ko. Tsaka mata ko. Sakit yung dito ko, oh. Yung dito. Yung ulo ko. Ah, yan. Wow, ganda niya. Ito, in-order ko. In-order ko sa TikTok. In-order ko siya sa TikTok. Suotin nga natin. Subukan natin. Try it. Uy, di kasya. Hindi kasya sa akin. Ang liit. Hindi kasya. Ang liit niya. Sayang. Ang liit. Dito, hindi kasya sa legs ko. Small ba to? Small. Wala naman. Wala ko nakikita na dito. Small ba to? Sayang. Ang liit.
Ibigay ko na lang to. So, ayan. Bye. Hanggang dito na lang at na-share ko sa inyo yung in-order ko na partial na dumating sa akin ngayong araw. So, ayan. Hindi ko siya kasya. Sayang. Siguro, may pagbibigyan ako nito. Ayan. Pag-isipan ko kung sino mabigyan ko nito. So, ayan. Hanggang dito na lang yung video ko. Click, share, comment, and subscribe naman kayo sa YouTube channel ko, Broken Vlog and Yuri Vlog. Ayan. Don't forget to notification bell. Pindutin nyo ang bell para lagi kayo makapanood sa aking araw-araw vlog. And then, is, eh, share, comment naman ninyo ako sa F B Reels ko, Ana Kapobre Vlog. Ayun. Bye!